Hey, what's up sa inyo mga kamata? Mag-throwback muna tayo. Ito nga pala yung time na may pandemic pa. Yung time na walang makain yung mga kababayan natin dahil hindi sila makabili, dahil walang trabaho yung iba dahil sa pandemic. Ito, tayo ay nag, nagbigay sa kanila ng konting makakain. Ayan, yung mga nasa, binigyan natin yung mga nasa ano, lansangan, mga taong walang ibang magbibigay, hindi yung may magagandang loob lang. Ito yung time na wala talaga, walang wala talagang makain yung mga tao yung sa Manila. Ayan. Yun nga pala yung kapatid ko, kasama ko din. Nagbibigay kami ng konting pagkain sa mga kababayan natin. Ayan. Masarap lang kasi sa feeling na tumutulong ka sa iba na wala kang hinihiling na hinihingi na kapalit para mapasaya sila. Ayan. Mga bata, ayan. Gutom na gutom na yan. Ano na yan, tanghali na yan. Tanghali na kami nag-distribute ng mga pagkain. Ayan. Naghati-hati lang kami dyan para mabigyan sila ng konting tulong. Ayan. Sana yung iba ganyan din ang gawin. Tulong lang tayo, huwag tayong maghingi ng kapalit. Kung ano man yung naitulong natin. Ayan. Salamat nga pala sa mga nakasama ko dyan nung kami eh, nagpamigay ng mga pagkain. Ayan. Salamat sa inyo. Ayan, si tatay, bigyan natin. Ano yan? Tatlo ata yun. Ayan. Mo yung anak niya, tuwang-tuwa. Oh.